Mainstream elections na ang barangay at SK elections dahil sa tindi ng kampanya ng mga tumatakbong kandidato. Ito ang sinabi ng eksperto na si Dr. John Robert Go, Associate Professor ng Political Theory ng Department of Political Science sa University of the Philippines, Diliman at Associate Dean for Research, Extension and Publications ng College of Social Sciences and Philosophy. Kasunod na rin ng umiigting na insidente ng patayan, illegal campaigning at vote buying ngayong BSKE. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni Dr. Go na dahil sa nagdaang pandemya, nag-iba ang pagtingin ng mga tumatakbong kandidato sa BSKE kung saan mas magiging masigasig sila na makaupo sa pwesto. Isa na rin sa nakikita ni Go sa pagiging agresibo ng mga kandidato na manalo ngayong halalan ay ang mataas na budget o pondo sa mga barangay batay sa Madaranas o Mandanas ruling ng Supreme Court. Nakapaloob kasi anya sa Mandanas ruling na bukod sa Internal Revenue Allotment o IRA ay may pondo pa ang mga LGU mula sa national taxes.
May epekto rin ito sa mga barangay kasi doon sa pagdidistribute ng national tax allocation. Okay? At lalo na ito sa mga cities, no? Katulad dito sa Metro Manila, mas lalaki yung share nila <laughs> sa national tax allocation.
Oo, yung IRA.
At ibig sabihin nun, mas malaki ang pondo na magagamit nila.
Oo. Correct.
Kaya yung sinasabi natin na ay 300, 500 ang bigayan ngayon <laughs> sa mga botante, no? Mababawi siguro ito ng mga yan pagdating sa mga proyekto.
Bukod dito, nakikita rin ni Go ang kaugnayan ngayon ng halalan sa midterm election sa 2025 kung saan mahalaga anya ang posisyon o papel ng barangay sa mga tatakbo na local level.
2025, meron tayong midterm election. Kumbaga, sabihin natin non-partisan itong mga barangay officials. Pero malaki ang papel na gagampanan ng mga barangay officials na ito sa pagpapastol ng kanilang mga kabarangay pagdating ng midterm election.
Tama.
Kasi sila yung mas nakakakilala sa baba, no? So sila yung itatap ng mga politiko na, oy, kausapin mo naman yung mga kabarangay mo para iboto ako sa darating na election.
Yan naman po si Dr. John Robert Go sa interview ng RMN Manila.